Kaway-kaway guys! Isang mapagpalang araw po sa atin. At welcome po sa isa na namang edisyon ng Renyer Sumaway TV na kung saan ay magluluto po tayo ngayon ng sinigang na baboy. Yan, ang ating pong isa sa mga paborito. At syempre, meron tayong baboy dyan, meron tayong gabi, kamatis, sibuyas, meron tayong kangkong, okra at siling haba. Umpisa na natin. Sa isang kaldero ay maglalagay po tayo ng mantika. Ayan. At syempre, ilalagay natin ang sibuyas. At paglagay po natin ng sibuyas, ay hahalu-haluin po natin yan. At isusunod na natin ang kamatis. Ang kamatis, pampakinis ng kutis. Ayan. At pagkatapos ng kamatis, ilalagay na po natin ang 1 kilong baboy. Ayan. So ayan, ang baboy po na yan ay nabili ko sa Angat Public Market, na kung saan ay tuwing araw ng linggo ay marami pong nagtitinda dyan at marami po kayo mapagpipilian at mabibili. So balik po tayo sa ating niluluto ay nilagay na po natin ang gabi. So isasabay na po natin yan sa pagpapalambot ng ating baboy dahil ang gabi po ay isa sa mga matatagal palambutin. So makalipas nga po ang ilang minuto ay ayan, nakita nyo at malambot na po ang ating gabi. Ngayon po ay susunod na natin, lalagyan na po natin ng tubig. Yan, depende po yung tubig na yan sa ilalagay nyo kung mas maraming sabaw na gusto nyo. So ayan, at pagkatapos niyan ay pakukulain lang po natin yan. At pag kumukulo na siya, maaari na po natin yang lagyan ng mga pampalasa. Siyempre, lalagyan natin ng asin. Pwede rin pong patis ang ilagay nyo. Depende po yan sa inyong kagustuhan. At siyempre, hindi magiging sinigang ang ating niluluto pag hindi natin nilagyan ng pampaasim. At siyempre, lalagay na rin natin ang okra, ang kangkong, yan. At pagkatapos niyan ay takpan natin para kumulo. Ayun! At pag kumulo na po siya ay maaari na natin ilagay ang siling haba na siyang magbibigay anghang sa ating sinigang. So ganun lang po kadali magluto ng sinigang na baboy at maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito po ang Renyer Sumaway TV. Palagi po nating tatandaan, God is good all the time. Bye guys. Peace. Mwah!